Kumusta kayo mga ka-InsighTalk? Ito ang pagpapatuloy ng ating talakayan tungkol sa pangarap na Canada. The Canadian Dream as an International Student. Ito po ang ikalawang episode. Sa pagpapatuloy po ng ating talakayan, napakarami po ang nais mag-international student dito sa Canada. Hindi lamang upang makapag-aral, kundi isang tulay upang magkaroon ng permanent residency at makapanirahan ng maayos dito sa Canada. Tulad po ng una nating talakayan tungkol sa mga pananaw. Balikan po natin ano ang nagtulak sa iyo upang subukin ang maging international student dito sa Canada. Doon po sa tanong ngayon, nais nating i- ihanay o ipakita ano yung intention natin sapagkat yan po ay sa application ay lalabas at kinakailangan mo makonvince ang case officer ang magdedesisyon kung papayagan kang maging international student kung na-meet mo ang lahat ng requirements. At isa po dyan yung letter of intent kung makukumbinsi natin sila. Sa ngayon, ano po yung skills o profession o profession na nais nating linangin? Nandyan yung ating tinitimbang. Ano yung skills at saka professional development natin na nais makamit versus yun din naman ating permanent migration pathway. Pangalawa, ano ang pag-aaralan at gaano katagal ang pag-aaral? So dun sa ano yung ating pag-aaralan, makakapamili po tayo. Anong skills ang meron ka, the skills trade, na nais mong linangin pa? Ano din yung profession o degree na uh, nais nating makamit o higit pa nating o yung iba yung pag-aaral. Yung gaano katagal, nais po nating uh, bigyan diin. Napakahalaga po kung gusto natin ay maging pathway natin ito for permanent residency. Ang kalimitan po, dalawang taon ang pinakamaganda na inyong pag-aaral dito sa Canada. At kaakibat po niyan ang malaking gastusin. Dapat lalo po natin tandaan.
Yung probinsya na nais mong puntahan kung saan ka mag-aaral ay napakalak, napakalaking factor din po para kayo ay matanggap. At tandaan po natin, yung tinatawag na Designated Learning Institution or D L I kung narinig po ninyo. Sila po yung mayroong authority o sila yung authorized ng provinces or territories. Yung page mismo ng international student. Uh, makita po natin doon yung designated learning institutions. May mga link po yan. Nanaisin mo anong probinsya. Uh, so, ang pinakamabilis po, isa sa mga tip na ibibigay ko sa inyo ay yung at para magkaroon kayo ng tsansa na makapag-permanent resident dito sa Canada. Dapat ay designated learning institution. Kasi meron po mga paaralan na hindi sila designated o approved ng provinces or territories. Pero pwede kayo mag-aral as international student. Pero kung ang inyo pong layunin ay magkaroon ng permanent residency, okay, in the future, uh, pagkatapos ng inyong pag-aaral, dapat po siya ay designated learning institution. Saan po natin yan makukuha? Paano natin malalaman? Yan po ay nasa official website ng Canada. At ating pong uh, basahin o magkaroon ng mga kaalaman tungkol doon sa study in Canada. Okay. Ulitin ko, w w w dot canada dot c a. Pag binuksan po ninyo yan, kay pamimiliin kung English or French. So, syempre, English ang inyong buksan. Then, yung immigration and citizenship, hanapin ninyo doon sa menu. Then, study. At yun na po, sunod-sunod na pong i-guide ninyo. Explore po yung uh, study in Canada na specific page. Sa pag-apply po, dalawang klase yan. Pwede pong personal o pwede rin na mag-apply sa tulong ng mga immigration agencies or consultancy. Sa personal application, gamitin po yung official website kung malakas ang inyong loob at uh, kayo naman ay confident na alam niyo yung ginagawa ninyo at may sapat kayong kaalaman tungkol doon sa inyong tinatahak na pagiging international student. So, malaking uh, bagay po ang tayo ay may tamang impormasyon. Gusto niyo mapabilis yung inyong pagpunta dito bilang international student, doon po sa mga uh, probinsya na higit na nangangailangan ng skills o yung profesyon na inyong nais uh, pagpatuloy o dagdagan o linangin. Ang pag-apply naman po, pangalawa, sa tulong ng immigration agencies or consultancies.
Actually, kayo rin po mag magbibigay lahat ng mga dokumento, kayo rin ang magpapasa, kayo rin ay mag uh, fill up ng mga forms. So, nandun din po. Tingnan din po natin kung yung immigration agencies or consultancies ay authorized ito sa Canada. Yung pong website, ulitin ko, sa w w w dot canada dot c a, immigration and citizenship, then study, then application. Sa consultancy po, nandyan yung packages of services. Sila yung magiging representative mo sa pag-a-apply bilang international student. Nandiyan pa, alam nila yung proseso, yung application processes, okay, yung finances, pwede kayong mabigyan ng uh, advice, o yung ibang mga uh, consultancy nagbibigay pa ng assistance. Batay doon sa ibang mga nakausap international student, sila din ay uh, may tulong yung uh, agency nila. Mayroong mga uh, financial institutions na posibleng i-refer sa inyo o makatulong sa inyo. So, friendly advice lang po. Magkaroon din tayo ng kaalaman tungkol sa proseso mula sa website ng Canada kung tayo ay gagamit ng uh, immigration agencies or consultancies. Wala pong problema doon. Pero uh, pagdating dito, dapat ay alam mo rin kung anong mga dapat mong gawin. Merong uh, simple orientation na binibigay ang mga consultancy, pero hindi yun sapat. Kahit sa pag-apply po, ang mahalaga dapat ay may alam din kayo. Minsan katwiran natin ay kaya nga ako ng consultancy para mapabilis yung proseso ko. Hmm. Sila po alam na alam. Pero ang sa atin, kayo yung pupunta ng Canada, dapat ay alam natin kung ano talaga yung ating tinatahak. Hindi lang tayo mag-rely doon sa sinasabi ng uh, consultancy, although sila ay authorized ng government dito, mahalaga na tayo ay may alam. Marami po na uh, kilala ko o mga personal na nag-ano din, uh, humihingi ng gabay na nandito na na international student. Marami rin po silang nararanasang problema. Hmm. Kaya dapat ay habang tayo ay nag-a-apply, patuloy po ang ating uh, pag-i-explore sa official website. Ano ba talaga ang buhay na tatahakin mo bilang international student? Diyan po natin uh, bigyan pansin yung, yung readiness. Okay, nag-apply ka na, nakapagpasok na ng application, personal man o yan ay tulong ng uh, agency o ng consultancy. Yung kahandaan na binibigay sa inyo ng mga consultancies o immigration agencies, hindi po yun sapat. Dapat, tulad ng nabanggit ko, dagdag kaalaman. Tayo mismo ay may initiative. Kasi yun yung ating target eh. Yun yung ating focus. Yun yung ating uh, goal na makapunta dito sa Canada. Kasi once na naaprubahan po, given, bigyan ng visa, kalimitan po, tapos na doon yung serbisyo nila. Minsan tayo na ang bahala dumiskarte dito sa Canada. Hmm. So, yung pangangailangan pinansyal, yung expenses, dapat alam po natin. Mga gastusin sa bahay, transportasyon, unang-una yung tuition mo syempre. No? Yung for two years o one year, depende sa inyo kung ano yung nagustuhan ninyo. Ayun na yung emotional na paghahanda ang ginawa mo. Mawalay sa family, uh, pansamantala, yung comfort zone natin dyan sa Pilipinas, kung maayos ang ating buhay, uh, titimbang natin o kaya mo bang iwan yung maayos mong buhay para tahakin pagiging international student tungo sa pagiging permanent resident dito sa Canada. Kultural na paghahanda. Handa ka ba na kung ikay tinatawag na boss or uh, sir o sabi ng mataas ang ating posisyon dyan. Handa ka ba dito na <laughs> kahit estudyante, kapwa mo estudyante o mga bata dito, ay tatawagan ka sa uh, pangalan mo lang. Hindi man walang mga ad, hindi ka address na sir o madam, boss, o kung ano mang tawag sa atin dyan bilang uh, symbol of authority o yung estado natin sa lipunan. Yung sa adjustment sa pag-aaral, tingnan po natin yung educational system. Meron tayong mga kaibigan nating ginagabayan. Yung education system po dito, usually ay gumagamit talaga ng internet at ng technology. Pag tayo ay hindi marunong gumamit ng laptop, ng internet, dahil hindi naman natin ano, yung iba kasi mga nag-international student ay mga professional na rin at yung, yung mga panahon natin, ika nga, ay hindi ganun ka kalaganap ang paggamit ng computer o laptop. Aba, ay dapat tayo po ay magkaroon ng sariling initiative upang tayo ay matuto sa paggamit ng mga teknolohiya, lalo na sa pag-aaral. Yung kultura hmm, sa pag-aaral, unang-una po, iba-ibang kultura ang ating mga kasalamuha, mga kaklase natin ay uh, mula din sa iba't ibang bansa na nakikipagsapalaran na tulad natin. Karanasan o yung maranasan natin sa weather, yung mga seasons, tayo dalawa lang dyan, wet and dry. Pero dito po ay may fall, may winter, mayroong uh, spring, mayroong summer. Okay. Yung adjustment nun sa pananamit. Pero kinakailangan po natin na ma maka-adjust sa mga ganong challenges. So, bilang international student, pwede po tayong magtrabaho. Ngayon, ang ating uh, paghahanda para makapagtrabaho, syempre yung resume. Minsan na, nakakatawa ang ating resume, lalo ng panahon natin, ano. So, ngayon naman, uh, sa palagay ko ay nakaka-adjust tayo. Ang resume po dito ay hindi kinakailangan ng picture. Hindi kinakailangan ng elementary details kung saan ka nakapag-elementary o high school. Ang kalimitan po dito ang i-ano mo, i-highlight ay yung ating uh, may offer sa company. Anong meron ka? Anong naging achievement po sa larangan ng iyong pinapasok na trabaho o tradesman yan o professional or anong industriya na iyong pinapasok. Hmm. So, ang mahalaga dyan yung may connection ka. Kasi Uh, hindi po na, hindi natin ganun kalam. So sinasabi marami, alam na alam natin, maraming trabaho, maraming trabaho. Pero hindi rin po ninyo nakikita yung uh, what is behind do sa selection process ng mga empleyado o yung mga hinahire. Politics din po. At uh, napakahalaga yung connection. Magastos po ang kasuotan dito, lalo na sa pagpapalit ng weather. Hindi tulad dyan sa atin na Uh, year-round ay pwedeng the same na kasuotan, maninipis dahil mainit dyan sa atin. Eh dito po ay papalit ka ng boots, papalit ka ng uh, coat. Okay? Bawat labas mo ng tahanan ay magpapalit ka. Alabas ka, magbuboots ka, mag-coat. Uh, Pagpasok mo ng bahay, magtatanggal ka. Transportasyon. Challenge po yan, ang, ang weather, pag mag, uh, lalo ba kung tayo ay magko-commute. Very accessible po ang public transit, pero yung adjustment sa oras ay napakahalagang alam natin. Mag-a-adjust ka rin sa paggising. Minsan nakakatamad gumising, lalo na pag winter, sobrang lamig. Mabuting makipag-ugnayan sa mga kapwa Pilipino, pero tulad po ng nabanggit ko nung unang video, tayo rin po ay maging maingat. Hindi, siyempre, ba- pagbago ka, lahat ay pagtulong ng kapwa Pilipino, maraming magagaling din na magsalita, pero tingnan po natin, tayo ang higit na nakakilala sa ating kapwa Pilipino. Maging magaling din tayong magsuri kung gaano katotoo o at ano ang intensyon ng pagtulong. Kung tulong ba talaga o tulong na may kapalit sa bandang huli.
Hmm. So, yung sa paghanap ng trabaho, huwag po nating ipagmamalaki na tayo ay boss o executive o may sariling negosyo sa Pilipinas. Ang unang-una mo pong isipin ay magkaroon ng trabaho para makadagdag na tulong financial na pangangailangan natin dito sa Canada. Common po yan. Kahit ano namang iyong uh, immigration status dito, pag maghahanap ka ng trabaho at, at ikaw ay qualified na maghanap ng trabaho, isa-isang tabi mo muna yung pride. Kahit cleaning, napakaganda kung kaugnay doon sa uh, skills na meron ka at yung iyong uh, dinedevelop o yung iyong nililinang pa o, nagkaka, o yung nais mong magkaroon ng dagdag kaalaman. Mabuti po yan. Pero kung ating iisipin, bandang huli, anong hirap pala? Marami na pong nag-ano ng video dyan. Merong sumuko na bumalik na rin ng Pilipinas. May mga video po kung kayo nanonood minsan ng uh, mga vlog din ng ibang mga Pilipino tungkol sa international student. So, yun po ay batay sa kanya-kanyang karanasan. Maraming successful, pero maraming hindi rin maka-adjust. Bumabalik sa Pilipinas. Ngayon, kung kasama ang buong family, okay po yun. So, hindi kayo, yung emotional, ano, yung emotional burden medyo mababawasan. Pero, maging bukas po ang ating isip. Kung wala kayong mga kamag-anak, o kahit kayo ay may kamag-anak, at yan po ay uh, may kaibigan kaming ganyan, at buong pamilya ay nandito, may kamag-anak, pero mahirap umasa. Yun po ang masasabi ko, mahirap umasa. Kasi kayo rin ang uh, didiskarte at didiskarte kung ano ba talaga. So kung kasama buong pamilya, ang asawa po ay mabibigyan ng open work permit. Makapagtrabaho kung anumang uh, uh, kung sa ano, anong opportunity kung meron siya. At yung mga anak, lahat po yan ay study permit o student permit ang kanilang visa na makukuha pagpasok ng Canada. Ang isa po sa napakaganda na gawin kung kayo mag-international student, okay, isa po muna ang mauna.
I-try muna for at least six months o isang S E M kung yung munang international student o halimbawa yung munang mag-asawa, saka lang pasundin yung ibang uh, family members para ba ma-establish mo yung tirahan, malaman mo yung environment, makita mo ang kultura, no? Kasi kung kayo po lahat, no? Okay, kung kayo mag-asawa, kasi makakapag-adjust kayo, adult. Pero kung kasama ang mga bata, medyo uh, may malaki po ang challenge doon. Ang one of the best options, uh, option ay yung ikaw muna bilang isang international student. Kasi uh, at least nakafocus ka. Kaya yung paghanap ng uh, tirahan, yung pong paghanap ng tirahan, pwedeng uh, may mga eskwelahan na nag-o-offer ng uh, accommodation. Okay? So, yun yung isang magandang preparasyon bago sumunod yung buong family. Kung tutuusin, uh, talagang napakaraming pera ang inyong investment, okay, financial investment sa pagiging international student, lalo na kung kasama ang buong pamilya. So marami pa po mga pwedeng talakayin, pero uh, hanggang dun lang po muna ang ilan sa mga tip natin habang kayo nag-a-adjust uh, sa inyong status kung sakaling kayo nabigyan ng pagkakataon na maging international student. Yung po sinasabing after three months or six months, nagkaroon ng L M I A, yun po yung mga sabi nga, sabihin na natin na napakaswerte, ano? Pero hindi yun applicable sa lahat. Yan po ang lagi nating tatandaan. Ang karanasan ng isang Pilipino dito na naging matagumpay sa mabilis na paraan ay hindi mo pwedeng i-apply sa sarili mo pagdating mo dito. Marami pong mga challenges. Sa pangkalahatan, ang International Student Program ay isang investment ng Canada government at ng international student na gustong mag-try ng immigration pathway na ito. Ang iba na nag-try ay piniling muling bumalik sa Pilipinas kasi may magandang estado sa buhay, maayos sa trabaho at kasanayan sa sariling kultura. Ang International Student Program ng Canada ay mabilis na napapalitan ang mga regulasyon batay sa pangangailangan ng bansa at pagsasamantala sa mga batas at benepisyo nito. Noong mga una-una po, mal- panay po ang uh, mga news o mga balita tungkol sa international student. Madami nagkaroon ng influx ng international student.
Sa ganun po, pag umabot nun, yung mga latest na ano, no, nagkaroon na ng cap. Okay? Kinakailangan na may cut na hanggang saan lang, gaano lang kadami ang, ang tatanggaping international students sa taong ito. Bakit po? Marami pong implikasyon yan sa ekonomiya. Housing, ang trabaho. Yan. Kaya yung iba sinasabi, hmm, mga uh, napanood ko, ay napakahirap pala na maghanap ng trabaho. Ang, ang tanong po doon ay, maraming trabaho. Una, kaya mo bang bumaba? O yung mga menial job na tinatawag kung uh, white-collar job tayo dyan sa Pilipinas. Kaya mo bang tumanggap ng mga blue-collar jobs? Pangalawa, yung connection po natin. Pangatlo, proseso sa hiring. Okay. At saka, yung iba ay naabuso. May, meron ang mga sinasabi, mga nabalita, tulad ng sinasabi ng uh, sa immigration ministry dito. Ano pong ginagawa? Yung iba kasi, maraming naaprubahan pero hindi nagpatuloy mag-aral. Yung iba ilang buwan lamang, naghanap na ng trabaho. Napakabilis pong magbago ng uh, batas ng Canada. Lagi po yung nakamonitor, tinitingnan nila kung naabuso ba yung mga benepisyong binibigay, yung mga pagkakataon. Pwede pong pauwi. Marami rin pong nakatapos ng pag-aral na hindi nabigyan ng open work permit o yung adjustment o work permit din to permanent residency. Hmm. Ang tagumpay ng paninirahan dito sa Canada ay batay sa ating kahandaan at pagiging bukas sa mga challenges na maka-adjust o natututong makipagsapalaran sa buhay. Tandaan po natin, ang immigration po, ang migration ay isang investment ng pamahalaan at ganun din ng international student. Lagi lang tayong maging bukas ang isip at maging handa. May sapat mga impormasyon kung paano natin maisasakatuparan ang ating pangarap. Hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat. Ito ang Greg's InsighTalk, ang inyong kaagapay sa pag-unawa sa mga nangyayari sa ating lipunan. Hanggang sa muli.